Tatlong bagay na sumisira sa finances mo. Una is wrong mindset. Ang alam lang natin, magtrabaho na magtrabaho, wala tayong naiipon, baon pa tayo sa utang, pero hindi natin alam na pwede pala magtrabaho yung pera para sa atin through investment. Ang kakampi natin ang pera kapag tayo ay nag invest, pero kalaban natin ang pera kapag ang compounding interest nito ay para sa utang natin. And of course, pangalawa is fear. Dahil nga tayo ay takot na mawalan ng pera, gusto natin security, gusto natin ng job. Ayaw natin mag-risk sa business, takot tayo. Pero alam mo bang mas may freedom tayo pag may business tayo at mas may control tayo sa ating income? Kasi wala na talagang job security, lalo na may automation na ngayon. A I na, robot na. And then pangatlo, procrastination. Feeling natin ang dami pa nating oras. Pero alam mo ba, pagdating sa investment, napaka-importante ng oras. May sample tayo dito na kung target mo makaipon ng five million, kung meron ka pang thirty years para mag-ipon, maaga ka nagsimula, three thousand three hundred lang ang kailangan mo ipunin. Pero kapag five years na lang ang meron ka, dahil nga nagde-delay ka sa pag-iipon, sixty-eight thousand ang kailangan mong ipunin per month. Mas doable kapag maaga pa na nag-start tayo at mahaba pa yung time natin. To know more about savings and investment, comment ka lang.